Mag-ulan, hindi na kami maglat-as sa akon magulang, kay may balay na kami nga bakod.
So mga kamisyon, ma-update kita sa balay nga aton nga ginpahimo. Maayong hapon!
Ay, sir, mayong hapon, sir.
Maayong hapon. Hey, Joy. Kumusta kamo de?
Okay lang, sir. Ang akon magulang, bago lang nagpuli.
Ah, nagpuli na sa?
Oo, nagbakal sila sa bugas, sir.
Ah, okay.
Kay wala sa bugas. Salamat, sir, ha. Salamat gid, sir.
Isda kag tinapay.
Gago.
Sa mga kaon-kaon nyo da. Hello! Hello! Mo may tinapay ka na? So update kita sa balay, mga kamisyon. Yan, amo na ni siya.
<laughs>
Okay, so ma-flooringan na ni.
Nang naghambal man to sa sir nga ang kahoy abi, sir, wala nila gin-deliver, sir. Kay wala nabayran.
Ah, okay.
Di nila, ginkadto ko to, sir, kaduwa ko nagbalik. Ginpadala kami ko di, sir, resibo.
Te, ara na?
Ari nang resibo, te, hindi nila pag-release ang kahoy kung wala kwarta, sir.
Ay, sige, way man sila nagpabalo.
Ugani, ito sila.
Yeah, ari din kwarta.
Nang Tapos kagina, sir, ang hollow block kulang.
Wala problema.
Kay ang una nga order, 40 lang. Kulang 10 ka bilog, sir, nagdugang sila.
Nagdugang sila.
Oh, 10 ka bilog nga hollow block kag tunga sa lansa nga umbrella.
Sige, okay lang, wala problema. At least tapos na sa babaw.
Oh, tapos na na, sir. Naanhan niya naman na, nalambayan niya na na.
Okay, okay.
Duwa man kami kagina, sir, eh. Ako tigmiskla, <laughs> siya tighakot.
<laughs> Diin kamo nga gamiskla?
Dire, sir, oh.
Ah, dire lang. Ah, okay. Oo. So, dire aton pertahan.
Ari ya pertahan, sir, oh.
Dire. Sa amo ni siya, mga kamisyon, ang aton nga update. So, sa babaw, okay na na tanan sa babaw.
Oh, nami na, sir.
Oo. So, ari na. So, mabakod ini. Kay oro, ginbuhusan.
Sir.
Ginbuhusan niya ang haligi.
Oo.
Oo. Ayo. So, ari na, mga kamisyon. So, flooringan niya ni?
Oo, nang kung makuha ito kuno, sir, ang kahoy.
Oo.
Nang flooringan niya kuno antes dingdigan. Kay nanugunan sa kuno, sir, nga flooringan, nga wala pa na dingdingan. Kay basi kung kuano lang kuno sang sapat. Mga ido.
So, ano, dingdingan danay?
Dingdingan niya kuno danay antes flooringan.
Ah, okay. Sige. Ara na, mga kamisyon. So,
Nagdulhog sa, sir, madugdugay, ari na to sila.
Makari sila de?
Oo.
Sige. Ari di ang kuan, kwarta ta. So, sa aton pinalangga nga mga sponsors, ngayo gid ko pasensya nga medyo delayed ang aton nga pagpaobra tungod sa ulan. Kag hindi maka sige-sige trabaho aton panday tungod kay grabe gid ka ulan. So, kabay pa nga sunod nga mga adlaw wala na ni ulan kay matapos na gid tanan, mga kamisyon.
Thank you gid. So hollow blocks na ni.
Saya lang tani sir kag patong, sir nga daw kalaw ay man isa lang ka patong.
Oh.
Ginduwa ya.
So giduwa na lang.
Oo, ginduwa ya.
Sa babaw. Okay. Okay ah. Nami lang taon. So amo ni siya.
Nami lang tawon.
So kumahilob na ni siya. Pang lifestyle na ni nga
Hindi na si Chinchin madlok maghangin.
balay. Okay. So thank you so much. Te, ano mahambal mo, sir?
Salamat gid, ma'am, sa imo bulig sa akon, ma'am. Nga kung mag-ulan, hindi na kami maglatas akon magulang, kami balay na kami nga bakod. <laughs> Hindi na kami maglatas sa alas 8 sang gabi.
Ang galat-as gid kamo? Kung kusog ng ulan?
Hadlok kami, sir.
Kung magkusog kay ulan ga
Madlagan gid ko ya, sir, paubos, sir, ya kay kung ano bala, sir, ang nahadlukan ko ang jibilina. Basi masapli.
ayo bas matumba to, no?
Kay nagligad na rusnak na amon kusina, sir, gitukura lang ni sa akon magulang mo.
Ay, salamatan ta gid ang Ginoo. Kay siya ginang naghikot sa mga tagipusoon sa mga tawo nga nagbulig sa imo.
Makabalay kami sang nami. <laughs> Kay hindi na ni sir, sa ibang ganita gasuya gid ko, sir, nga sana pa kami sini makabalay sa amon di man. Kaluya sa mga Ginoo gitagaan man gid.
Salamatan ta lang Ginoo. Eh, sa babaw. Okay na na ang sa babaw.
Nami na sa babaw.
Nan.
Damo gid hambal, sir, nga nami na imo mansyon ba? <laughs>
<laughs> Nami na imo mansyon.
Oo.
Okay, so ara na.
Pakanta.
So dire ang dire siya mag ano ang hardiflex pababaw. Yes. So katahom kanami na.
Lugog-lugog ni Tintin niya.
An. Ang klase ni sila tanan gina. Ano kay eskwela sila.
Kami lang tiga bilin, sir, at ako tigtimbang eh. Siya tig ano, siya tig inang butang di sa hollow block, ako tig ano, tapos butang naman ko di sang semento.
Oh.
Eh kung siya lang hindi man sa ano kay budlay naman sa iya.
Gani siya lang isa mo.
Siya lang isa.
Naghambal to ang aton nga sponsor nga lamunan mo ni diri palibot kay pabaklan niya ka sa akon sang mga liso sang okra, talong, pitsay para matanuman mo de. Kugi lang gid man mo na sang balinghoy palibot to. Oh, payas.
Gani.
Pananuman mo de oh. Nga kamote bala. Kay para <clears throat> ang pila ka mga sinimana, di may ano na, may anihon ka na.
Ay anihon gid.
Kay makabaligya ka pa. Dula na imo stress ya kung sige ka panguna-una sa ano, way ka ginaobra. Sige ka lang panguna-una sa palibog mo. Ay, malugmok ka na. Do kung makita mo ni palibot mo nga pamunga na imo nga tanom, nga ang imo mga pangtanom nga kamote, mga talbos, mga tambok-tambok na. Ay, tahom kayo.
So, sa liwat, mga kamisyon, damo gid nga salamat sa inyo nga pagsubaybay. Kag subong man, palihog subscribe ang akon nga YouTube channel, Mission Possible Channel. So, thank you gid.